Hello, hello, hello mga lalabs. Good morning, good afternoon, good evening. Ewan ko kung anong oras din sa inyo, basta sa akin gabi na, uh, mag alas sais na. So, sa bidyong ito, pag-uusapan natin dito kung paano tayo magiging masipag. Yun. Mga kunting tips lang, apat or lima, something like that. So, pag-usapan natin para magiging masipag kayo sa inyong pagtatrabaho. Ano nga ba ang mga bagay na dapat nating gawin para mas lalong masipag pa tayo sa work natin? Ano ba dapat? Una, unang bagay na dapat gawin, isipin ang mga inspirasyon. Isa kasi sa mga dahilan kaya kaya tayo ano, hindi masipag sa trabaho kasi wala tayong inspirasyon. So dapat may inspirasyon tayo. Kasi ang iba kadalasan iniisip nagtatrabaho lang para lang sa survivor, para lang makakain, makaahon sa pang-araw-araw, pero hindi ganon. Pero sasabihin ko sa inyo na nagtatrabaho kayo para mabuhay, hindi yon. Isipin nyo na nagtatrabaho kayo dahil gusto nyo maabot ang mga pangarap nyo. Ang iba kasi iniisip nila kaya iniisip nila para makatapos ng pag-aaral o kaya makatapos ng pag-aaral ang mga anak, ang mga kapatid or pamangkin, yung ganon. So, ang isasuggest ko sa inyo, isipin nyo ang mga pangarap nyo. Uh, pagdating ng time na tinatamad ka na, wala ka nang ganang magtrabaho, na maiisip mo yung, oh, hindi pala ako pwedeng mag-resign, hindi pala ako pwedeng mawala ng trabaho, kasi mayroon pa dapat ikaw na gampanan. Yung iba, nagtatrabaho sila dahil sila mayroon silang pangarap na makaangat sa buhay. Yun ang isasuggest ko sa inyo na dapat nyong gawin. Isipin ang mga pangarap. Para pagdating ng mga time na tinatamad ka na, walang gana sa trabaho, naisip mo na, ano bang mga pangarap ko na, ano bang mga, hindi, ah, hindi pala ako pwedeng mag-resign kasi may mga pangarap pa ako na hindi ko pa nagampanan. Ang pangalawa sa, ang pangalawa ay makontento sa lahat ng bagay. Huwag mong isipin na maliit lang ang sahod mo. Huwag mong isipin na mahirap o mabigat ang trabaho mo. Isipin mo, ang mahalaga, may trabaho ka. Ganun yun. O di kaya mayroon kayong na kakilala na malaki ang kita, magaan ang trabaho. Alam nyo, mga lalabs, walang swerte at walang malas sa trabaho dahil magkaiba man tayong kinikita, magkaiba man ang trabaho, as long as may trabaho tayo, mapalad tayo dito. Ganon yun. Pangatlong bagay, enjoy your sacrifice, sacrifices.
Oo, hirap na hirap ka na sa trabaho mo, maliit ang kinikita mo, pero mga lalabs, ngayon lang yan. O, di ba? Dapat thankful ka kasi dahil sa naranasan yung mga ganyan, may mga dahilan na tutuparin mo pa ang mga pangarap mo. Continuous mo. Kasi kapag nahihirapan ka ng sobra, may detalyado ka na iangat pa, iabutin mo pa ang mga pangarap mo. Dapat i-enjoy mo na lang. Pag na- natupad mo yung pangarap mo or natupad mo ang gusto mo yung ano mo sa buhay, suffer now, enjoy later. Yun, ganun yun. Yung mga successful sa buhay, yung mga taong natupad ang mga pangarap nila, kung ano-ano mga tatanungin natin kung anong mga napagdaanan nila, naku, siguro sasabihin, naghirap din sila bago sila umangat sa buhay. Ganon yun. So, ang sunod na bagay, laging isipin ah, ang trabaho ay blessing. Kaya lalabs, ikaw, ang work mo ay blessing ka. Kung pinoproblema mo ay ang trabaho na mabigat, tapos gusto mong tanggalin, ay naku, gusto mong mag-resign, naku, magkakaroon ka ng problema. Wala ka ng pagkakitaan. Paano naman ang pagkain nyo? Paano ang suporta mo? Paano ang... Para gusto mo ma-feel at ang trabaho mo ay blessing. Um, kagaya nung mga pandemic, di ba maraming nawala ng trabaho. Yung mga taong nahihirapan sila sa trabaho, dahil nawala ng trabaho, mas lalong nahirapan sila kasi wala na silang trabaho. So ikaw, kung may trabaho ka, kahit nahirap-hirap ka na, mahalin mo ang trabaho mo, mahalin mo ang sarili mo. Kung mahal mo ang sarili mo, edi mahalin mo ang trabaho mo. Ganun lang yun. Di ba? Ang susunod na bagay, um, iwasan ang magiging mareklamo. Kasi kung lagi kang nagrereklamo at hindi mo na ina-appreciate ang mga bagay na, naku, dapat iwasan mo talaga ang magiging mareklamo. Hindi mo ma-, kung lagi kang nagrereklamo, hindi mo, at saka hindi mo naranasan na magiging masaya ka sa trabaho mo. Dapat maging masaya ka. Dahil ang trabaho ay hindi problema. Kaya nagiging problema kasi madalas tinatamad tayo sa trabaho natin. Kaya ganun. Huwag mong isipin na ang trabaho ay problema. Sa halip ay isipin natin ay ang trabaho ay blessing.
Hindi lang yun. Kailangan manalangin din tayo para maging masaya tayo, enjoy tayo sa trabaho natin kahit anong hirap. Ganun lang yun. Diba? Yun lang ang um, ipahatid ko sa inyo. And hanggang dito na lang muna sa susunod na video. Saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe my channel, BHEBING Mercy Vlog, and press the bell button to notify all my videos. Sa susunod na video, okay, bye!